Another day, another diskarte na naman tayo dito mga kakosa. Nag-construction na naman tayo mga tropa at nagbakod. So ayun nga mga tropa, ngayong araw nga mga kakosa, magbabakod naman tayo mga tropa.
Dito
Ito nga tayo mga tropa, pupunta sa Bakunsika.
bin
Binakura na nga pala namin yan tropa kahapon.
pon
Pangalawang araw na kasi namin yan mga tropa, maglalagay ng bakod.
de
Pagkadating ko nga dito mga tropa, kumain nga muna tayo dito kasi di tayo kumain ng umagahan mga kakosa. Kaya dito na ako kumain kasi nagmamadali na din kami. Tapos nagbihis na nga din ako dito mga kakosa.
tap
Tapos ayun nga mga tropa, kinuha ko na nga dito yung armas ko mga kakosa at kakabit nga muna namin ng kuya ko dito mga tropa, yung nasa baba na barbed wire.
ganito
Ito nga pala mga tropa, yung ginagawa namin, hinihila nga pala namin to mga kakosa.
ganito
Ito din ba kayo mga tropa magkabit ng bakod?
ginagamitan
Gamitan ko nga mga tropa ng tubo para mabatak.
tapos yung
Kuya ko dyan mga tropa, tamang ipit lang dyan.
nap
Pakalawak nga pala mga tropa ng ginagawa natin dito mga kakosa. Yung magkabilang dulo nga pala yan mga tropa, tas meron pa dun sa taas.
tas
Ayun nga mga tropa, ganyan yung ginagawa ko mga kakosa para mabatak. Binabatak nga natin dyan mga tropa para hindi longga yung barbed wire.
kahit
Nga mga tropa, umaga pa lang sobrang init na nga agad dito mga kakosa, nakauumay.
habang
Habang nagbabatak tayo mga tropa, magsha-shoutout muna tayo dito.
shoutout
Nga din pala kay Jano Marcela.
shout
Shoutout nga din kay Marlon Colante. Gusto nga pala mga tropang magpa-shoutout, mag-comment lang kayo mga kakosa sa vlog ko.
tap
Tapos ayun nga mga tropa, ganyan nga pala kalawak mga kakosa yung ginagawa natin dyan bakod mga tropa, hanggang dun yan sa unahan. Sobrang layo niyan mga tropa, lahat lalagyan natin yan, papalibutan natin.
tapos
Tapos mga tropa, yan yung mid-view mga tropa ng binabakura natin. O, kitang-kita mga kakosa na napakalawak. Sana pagdating ng panahon mga tropa, makabili din tayo ng sarili nating farm.
mga
Tropa, napakasarap talaga mga kakosang tumira sa nature kaysa sa Manila.
lay
Kasi mga tropa, ang pollution, kung may pollution man mga tropa, kokonti lang.
tapos
Wala pang mga marites A ka muna.
ganito
Ito nga pala natin mga tropa, kinakadkad yung mga barbed wire para makadkad namin mga kakosa.
ta
Tapos kinabit nga lang din namin mga tropa yung kahapon namin na mga naiwan.
tapos
Ayun nga mga tropa, all goods na nga dito.
pa
Kasi mga tropa, yung ibang barbed wire kaya di pa natin masimulan.
kaya
Magbabaklas muna tayo dito mga tropa ng mga poste sa bakod.
dito na
Kasi namin mga tropa ilalagay yung mga ibang barbed wire kaya kailangan na namin itong baklasin mga kakosa.
ha
Habang nagbabaklas ako dito mga tropa, dumating na nga mga kakosa yung mga barbed wire na binili nila.
kaya tum
Tumulong lang muna tayo mga tropa magbaba.
tap
Tapos ayun nga mga tropa, kasama na nga natin dito yung tito natin na napakapogi mga tropa. Kaya magbabakod muna tayo dyan mga kakosa. Tapos itutuloy na din namin dyan mga tropa yung pagbabaklas ng forma mga tropa ng mga poste.
four tap
Tapos ayun nga mga tropa, naibaklas na nga natin mga kakosa yung mga forma dyan mga tropa. Kaya sisimulan na natin magbakod mga kakosa sa kabilang side na lang muna. Kaya ayun mga tropa, may katulong na ako dito mga tropa maglarga ng mga barbed wire.
kaya kat
Tulong na natin dito mga tropa yung tito nating napakapogi. Tatlo na nga pala kami dito mga tropa, kaya di na tayo masyadong mahihirapan mga kakosa.
i sa
Tapos ayun mga tropa, kinakabila nga lang namin dito mga tropa pagkayari namin ilarga.
di
Kasi kami pwede mga tropa sa kabilang side, may mga tanim kasi doon mga kakosang mani.
tapos
So yun nga mga tropa, lalagyan na nga natin dyan mga kakosa ng batak at babatakin na nga namin dyan mga tropa. Tapos may nakita pa nga akong dugo dito mga tropa, pero wala naman akong sugat. Dumating na nga din pala dito mga tropa si Tito Bare, sobra ng pogi.
Dumat
Tapos pinatabunan na nga din sa amin dyan mga tropa yung mga poste para daw hindi mahila mga kakosa, kaya tamang pala lang ako dyan mga tropa.
Tapos
Tapos ayun nga mga tropa, kakain na nga tayo dito mga kakosa dahil alas dose na din mga tropa. Sobrang init nga dyan mga tropa, pero napaka-pogi ko pa din mga kakosa. Ngay kakainin natin mga tropa yung tirang ulam ko lang kanina mga kakosa, ang umaga.
sa Kalunga
Nga lang yan mga tropa, tsaka betlog.
Log
Ayun nga mga tropa, first bite. Thank you Lord.
So
Sobrang sarap nga mga tropa kumain pag galing ka sa hirap mga kakosa, mas masarap pa kaysa sa restaurant. Tapos ayun nga mga tropa, bumili nga lang din ako dyan mga kakosa ng merienda mamaya para may merienda kami mamayang hapunan mga kakosa. Tapos maghahalo muna kami dyan mga tropa dahil bubuhusan namin yung poste dun sa malayo.
yung post
Poste nga pala na yon mga tropa yung bubuhusan namin, kaya nag-igib lang ako dito mga kakosa ng tubig. Sa poso nga lang pala ako mga tropa nag-igib dito kasi wala naman ditong gripo mga kakosa.
sa
Tapos ayun nga mga tropa, tamang halo nga lang tayo dito mga kakosa, parang construction.
hirap
Talaga mga tropa mag-construction, kaya saludo tayo mga tropa sa mga construction worker dyan.
tapos
Sa inyo yung videographer natin, no, yung tito kong sobra ng pogi. Tas ginawa nga lang namin dyan mga tropa, pool yan.
tapos
So yun nga mga tropa, hinakot nga lang namin dyan mga kakosa, hinakot nga namin doon sa sobrang layo na yan. Dyan nga kami dadaan, iikot nga kami papunta doon sa poste na yun mga tropa. Salitan nga kami dyan mga tropa ng tito ko.
tagkala
Kalahati kami mga tropa tulak kasi sobrang bigat din mga kakosa, kahit nakakartilya na, mahirap pa din itulak mga tropa dahil baku-bako din yung mga daan.
Yan po si vlogger. Gustong kumita ng pera, walang sahod.
Tapos ayun nga mga tropa, umakyat nga lang dyan mga kakosa yung tito ko, tapos iaabot ko nga lang mga tropa yung halo, tapos ibubuhos na na dyan mga kakosa.
so
Sobrang init nga pala mga tropa nung oras na yan mga kakosa, alas dos kasi niyan mga tropa ng tanghali. Kaya sobrang hirap niyan mga kakosa. Hirap kumita ng pera mga tropa. Eh ka muna. Tapos hindi pa nga puno mga kakosa, kaya nakatatlong balik din kami dyan mga tropa. Pabalik-balik kami nung tito ko mga kakosa. Tapos yung kuya ko namang mukhang aso, tamang halo lang doon. Hingal aso talaga kami dyan mga tropa. Dyan pa lang ubos na yung oras eh, sa paghahakot pa lang eh. Tamo itsura natin dyan mga tropa, parang hirap na hirap talaga sa buhay. Pero pogi pa din tayo mga kakosa kahit papano.
tap
Tapos ayun nga mga tropa, yung nakatatlong balik na nga kami doon at napuno na namin yung mga poste naman doon ng mga nakahiga mga kakosa, ibubuhusan natin para maging tayo. Kaya ayan mga tropa, tinatayo nga lang namin mga poste dyan mga kakosa.
o
Tas ako na nga mga tropa na may naghalo dito, tas sila na may pumupunta doon mga tropa para magbuhos.
kaya
Tamang halo nga lang tayo dito mga kakosa.
Talaga mga tropa, hingal kalabaw talaga yung nangyari sa atin mga kakosa, pero kailangan natin magsumikap mga tropa para pumera tayo. Isa naman mga tropa, matulog lang ako, wala akong gagawin mga kakosa. Mas maganda na mga tropang napapagod ka, makakapagpahinga ka naman mga tropa kinabukasan. Pag ipinahinga mo naman mga tropa, tinulog mo mga kakosa, ipagod mo, mawawala din naman yon mga kakosa kinabukasan. Isa naman matulog ka lang mga tropa, maghapon sa bahay eh wala ka namang ginagawa.
Kesa
De, dito pepera ka pa mga tropa kahit mahirap. Tapos alas tres na nga niyan mga kakosa ng hapon.
kaya
Ipipilitin pa namin mga tropang tapusin mga kakosa yung mga natira dyan mga tropa na barbed wire. May dalawa pa kasi dyan mga tropa kaya ikakabit na natin mga kakosa. May oras pa naman.
kaya
Ayan mga tropa, tingnan nyo nga muna dyan mga kakosa yung ambience. So sobrang ganda talaga mga tropa ng ambience dito sa Bagong Sikat.
sobrang
Sobrang ganda mga tropa ng place dito. Napakalamig eh, kaya napakaganda talaga mga tropa sa nature. Sana mga tropa sa susunod yung sarili naman natin lupa tsaka farm yung babakudan natin.
kaya
Mga tropa, patuloy ako nagsusumikap mga kakosa kasi gustong gusto ko mga tropa yung mga ganitong buhay.
tapos.
So ayun nga mga tropa, yung nakakapagkabit nga kami dyan mga kakosa ng isang barbed wire mga tropa hanggang dulo. Kumuha nga lang kami dyan mga tropa ng meriendang mais. Tapos ayun nga mga tropa, kinabit na nga namin dyan mga kakosa yung huling barbed wire mga tropa. Sobrang haba din kasi niyan mga tropa, hanggang dun pa yan sa dulo. Tapos ayun nga mga tropa, natapos na nga natin dito mga kakosa, hanggang dun yan sa harap mga tropa. Tat tat tatlo yung nakabit natin dyan mga kakosa. Tapos nakapagbuhos pa tayo ng mga poste, tapos nakapagkabit pa tayo ng isa pang mahaba sa baba. Sobrang dami nating nagawa mga tropa. Salamat sa panonood. Eh ka muna. Bye-bye! Rar!